Hi guys! Welcome my YouTube channel, Venots TV. Ngayong araw guys, araw na araw, malakas ang araw ngayon guys. Nandito ako ngayon guys sa may bangin. Ayan, bangin. Sa gilid ng bangin nga. Ayan guys. Ayan guys, dito tayo D5 ngayon guys para sa ating vlog. Para sa pag-akyat natin dito sa view deck. Ipapakita ko lang sa inyo ang napakagandang tanawin dito guys. Gaya ng bundok na yan nasa baba ko. Ayan na siya guys, papakita ko sa inyo. At guys, dahil nga sa araw-araw ako busy sa aking mga pananim doon sa nagulay. Ayan, di na naman ako makita. Gulay guys, busy ako ngayon sa gulayan ko. Kaya ngayon lang ulit ako napaakyat dito sa lugar na to. Ito guys, papakita ko sa inyo guys dahil ngayong araw na to, special. Special ang araw na to para sa akin dahil nakapag-exercise ako. Yan, nakapaglakad-lakad na naman ako. Yan, dahil sa, siyempre, sa ating kalusugan, kailangan i-healthy at napaka pangalagaan natin ang ating kalusugan guys. Kaya guys, tuwang-tuwa ako dahil nakalakad na naman ako ng ilang kilometrahe. Yan guys, dito lang ako dito. Tayo ay magpang-araw. Hindi na yung mga dahil view. Napakaganda rin ang views.
And guys, nandito na tayo sa may circle ng Montevista guys. Ayan oh.